Wala na, wala. My goodness, biglang lumitaw. Malapit na sa akin. Takbo tayo. Oh, nako! Ah! Ah!
Ghost Hunter eighteen.
Yun na, oh, ah, hapon na talaga. Tapos malapit lang umulan, no? Grabe yung dubdob dito. So nanarating na natin yung daanan, pero marinig pa rin natin yung ano, yung creek na. So ito na yung ano natin. Ito, ah, dala natin, no? So pahinga tayo. Grabe, sobrang ano, sobrang pagod, gutom na rin, no? Ito no, grabe yung dubdob. Buti may ano dito. Narating na natin to. So medyo uh, nagpahinga lang tayo ng kaunti kasi napaka uh, layo ng nilakad natin, no? So yan. Tapos ito, grabe yung dubdob ba. So daan na to, no? At ay ka, nakagamigas din nga rin. Ito yung ano, hiwagang tubig na. Pero yung ano natin, yung mutya ng kataw, wala na, no? So ano na lang, babalik lang tayo doon. At saka sana lang na nandun pa yun, magpakita pa yun, no? So ang ano natin, um, kinakailangan, kinakailangan po talaga na makaano tayo dito, makaalis tayo dito at makapunta rin tayo, no, doon sa may kaibigan na para lang mabasbasan to, no? Para ito yung gagamitin para fully na magamot tayo. So, grabe ka kuya. So sa lahat ng taga-suporta natin dyan, no? Maraming salamat po talaga sa pagsubaybay niyo po sa akin palagi, no? So sana intindihin niyo po na bihira na lang po tayo talaga makapag-upload, uh, kasi yun, uh, Uh, yung dati natin trabaho, yun po yung binalikan natin, no? Paggawa ng kalakal. Sa uh, napaka ano yun, basta ugali ko kasi, no, basta magtrabaho trabaho talaga, no? Yun ang ano ko, di ba, ano, yung papitiks-pitiks lang kasi mapapasmo tayo. So salamat din, no, sa ano, uh, pagsuporta nyo. At least uh, sa isang video maka one dollar tayo. So may fifty-seven yata, no, pesos sa isang video. So okay na rin yun, no? May ipon-ipon yun, tatlong buwan siguro, apat, o di may five thousand tayo sa apat na buwan. O di yun, okay na yun, pambili ng tuba. So ang ano talaga natin, eh, sana po ay nandyan pa rin pala uh, kayo palagi, no, uh, nakasuporta, no, at uh, iniintindi ako. So maraming maraming salamat po talaga, no, sa mga tao na sumusuporta sa akin, no, no. Uh, yung Diyos na po yung bahala na po, uh, kasi nakikita po yan ng Panginoon. So kasi wala akong maisukli talaga, no? Kaya ipagdasal ko na lang sa Panginoon na sana ay marami pang blessings na darating po, no, sa mga tao na tumutulong sa akin at uh, nagmamahal sa akin. So salamat po talaga, lalo lang po talaga nagmamahal po sa mga anak ko. Salamat po talaga sa inyo, no? Kaya sa lahat ng supporters ko, uh, ingat po kayo palagi, no? God bless po sa ating lahat, no? Uh, sa bawat pamilya natin, ano ba to? Kadaghan pag namaak. So yun, patuloy tayo kasi ah, baka maabutan tayo ng ulan, mga mga kahunter, no? Kailangan na magpatuloy tayo. Eh, grabe talaga dito. Diyan ako galing kanina. Kaya grabe yung ulan, no? Marinig na po yung kaunting ano doon sa bandang baba. Importante talaga, no, na hawak na po natin ng mahiwagang tubig, no? Ito, pinaka ano lang, normal lang po talaga kung tingnan natin, pero nakikita din natin doon na parang ano siya, parang umiilaw siya, no? So yun, ang ano na lang dyan. Uy! Oh, ayun. May tao. Ah. Hmm. May naglalakad, oh. Tago muna tayo.
Wala. Wala mga kanter. Oh my goodness, ano yun? Hindi yun ordinaryong tao ah. Delikado to, baka ano kayang balak dun? Baka kunin yung ano. Baka kunin naman yung dala natin. Kung ano yung importante, yun pa yung kukunin talaga. Oh my goodness. Oh. Ano kaya yun? Diyan ka lang. Pero biglang nawala. Bigla na lang nawala talaga oh. Baka sumusuksok na. Pero nakikita ko po talaga sa dalawang mata ko nga nagtagulilong siya. Tagulilong ba tawag dun? So hindi din siya ordinaryong tao. No, kasi bigla din nawala mga kanter. So yun, sana po nakita nyo. Pero ah, ano talaga, ah, nasaksiyan ko talaga. Pero tinitingnan ko dito, wala oh. Wala talaga. Huy, huy, tara. So lapitan natin. Lapitan natin, naglalakad. Ito. Ah. Yun, naglalakad siya mga kanter. Wow. Wala na naman. Ano kaya yun? Ano kung balak niya? Bakit bigla siya nawala? Dito na siya kanina. Tapos, ay, ay. Yun, dyan tayo. Oh. Bigla na lang siya nawala. Huy! Sino ka? Sino ka? Pakita ka. Oh. Oh, huy, huy. Pakita ka. Ah. Tapos mo tayo. Yun. Ano kailangan mo sa akin? Pagpakita ka. Pagpakita ka. Ano kailangan mo sa akin? Kristo. Delikado to. Ah. Ah. Di muna tayo magpapatuloy. Maghanap muna tayo ng kataguan. Kasi dito muna tayo.
Ano kaya yung pakay niya sa atin, no? Eh, diyan natin nakikita kanina. Pero ngayon wala na. Pero may narinig tayong boses, no? May narinig tayong boses mga kanter na. Yun, grabe yung dugdug, oh. Wala mga kanter. Wala na wala. Hanggat kaya natin. Baka ito naman yung kailangan niya. Kaya mag-ingat tayo. Uh, wala pa namang uh, sinasabi na yan ni kaibigang Ramson at saka ni Amaya na hindi sila makikialam sa misyon na ito. Kaya elemento kasi yung pinagkunan natin dito, tagabantay. So lubhang mapanganib, baka may mga pagsubok pa na darating sa atin. No? Kaya mag-ingat tayo. Ah, dito huli natin nakita, pero yung biglang nawala. Yan. At saka yung boses mga kanter bigla na lang na bigla na lang ding nawala. Eh. Kaya delikado to. Kasi alam po natin kapag elemento, mapanglin lang ito. Pero naging madali lang po yung pag ano natin, pag-uusap natin dun sa tagabantay. Pero hindi natin alam, baka may nakakita o may tumingin lang, nakatingin lang po sa atin. Tapos yun, yung kamay ko makakalampag, no? Kaya uy, grabe, grabe yung dugdug. Ito talaga yung kamera ko. Mayroong puti sa gitna, oh. Imposible talaga. Tapos ngayon, oh, biglang nawala ang kanyang boses. Wala na pala. Wala na nga sa akin yung mutya ng kataw. Pero okay lang yan, walang problema yan kasi nandito naman yung ano ko. Nandito naman. Siguro naging kapalit na yan. Pero babalikan natin yan. Liligawan natin yan. No, para makuha natin ang mutya ng kataw. No.
Kung pwede lang, uh, ano natin, kung pwede lang sana, ihingi natin ng F B account para may chat natin sa Messenger. Doon natin liligawan. So, ayan. Uy, wow, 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 lala. Ha. La. My goodness. Grabe yung dugyog mga kantero. Nakakatakot pakinggan. La, ano yun? Para bang may ano, may hangin na napakaginaw talaga na suma ano dumadampi sa ano ko. Ano ba yung ano ba yun? Na naguguluhan din ako dito. Kasi gutom at ano na talaga, pagod talaga yung ano nasa ano ko. Uy. Mga kantero. Magtagulilong tayo para hindi tayo makita. Wala na wala. My goodness, biglang lumitaw. Malapit na sa akin. Ah, uy, uy. Ah, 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 ah. Grabe. Malapit na sa akin. Buti nakapagtagulilong ako mga kantero. Dito lang talaga. Yun. Wow. Wow. Nawala siya nung sa malayo pa pero biglang lumapit. Buti nakapagtagulilong din ako. Yun. Dito talaga ulit saka biglang nawala. Ha, oh, uy, wow. Anong pakay mo sa akin? Anong pakay mo? Oh, oh, hey, nako. Ha. Hindi tayo magpapasindak dito. Wow. Oh, oh. Hindi tayo magpapasindak. Hindi na, oh. Kinakailangan natin ano. Kinakailangan natin ditong ano bang tawag dun? Wow, wow.
Uy. Ah, grabe yun ah. Delikado to. At saka bigla na lang nawala talaga. Yun, wow. My goodness to. Delikado. Ito talaga yung pakay siguro nito. Kaya tingnan natin talaga yung likuran natin. Tapos tatakbo tayo para makaiwas tayo. Baka gabihin tayo dito kapag hindi tayo makatakas ito. Gabihin tayo. Takbo tayo. Oh, nako! Ah! Ah! Ano yun? Bakit siya nakarating dito? Huh! Pagkatagubabubag, ano ba eh? Bigla na lang. My goodness no. At saka nawala. Ha? Tago lang tayo mga kanto. Delikado to.